Good day sa inyo mga ropa! So ngayon naman part three ng paggagala natin dito sa Daejeon. So ngayon naman isama ko kayo sa Jungang Publicmarket ng Daejeon mga ropa. So para makita nyo rin kung ano bang meron sa market ng Daejeon mga ropa. So ano, tara na! Let's go! So yun mga ropa, pasukin na natin yung Jungang Market na yan. Yan ang harapan niya mga ropa. Diba, i-post mo. Yun, nabasa naman mga ropa, no? Shoutout muna tayo sa tropa natin si Arnie de Guzman na nagpapa-shoutout sa atin. Pare, ingat dyan lagi sa trabaho mo. Yan. Wait lang tayo. Ayan na. Nakapasok na ang loko. <laughs> Hindi. Yan, ropa, kakatapos ko lang kumain yan mga ropa. So, ipapakita ko na lang yung, ipa-, pina-, yung kinain ko dyan sa susunod na video natin mga ropa, no? So, yan, nasa loob na nga tayo mga ropa. Tingnan mo, nanininga pa. Di ba? Mukhang solve sa sanain niya mga ropa. Yun. So, nandyan na nga tayo sa loob mga ropa. So, pag nasa loob kayo ng Jungang Market mga ropa, so, nandyan na lahat mga ropa. Wala na kayong hahanapin pang iba mga ropa. At saka mga ropa, ang laki niyan. Ang laking palengke niyan mga ropa. So, dried, fresh, good mga ropa. Nandyan na lahat. Damit, accessories, pa ba, bag. Yan, katulad yan mga ropa, bag, traveling bag. Di ba? Nandyan lang yan mga ropa. So, karamihan dyan mga ropa, mga wholesale product. Kaya ang mura niya. Pero bu-, pwede ka rin bumili ng tingi mga ropa. Walang problema dyan. Di ba? Kaya dyan mga ropa, so estimated mga ropa, no, per day, no, na napunta dyan is uh, fifty thousand mga ropa. Ang dami kada araw. Ah.
Naman! Wow! Wow!
O, araw-araw bumibisita sa Jungang Market mga ropa. Yun, di ba? So meron tayong mga konting, di ba? Para may alam din yung mga ropa. So, andyan nga lahat mga ropa. Kita yun mga yan mga ropa. Gulay, mga seaweeds mga ropa. Yan o, di ba mga ropa? Yan ang mga coke pa yan mga ropa, no? So, gulay, <laughs> nandyan lahat yan mga ropa. Lahat ng fresh. O, tsinelas nga, di ba mga ropa? Nandyan nga sinasabi ko sa inyo lahat, nandyan lahat. Yun o, Kim. Yan o mga ropa, yung tinatawag na Kim. Ganyan siya ginagawa mga ropa. So, hindi ko na na, masyado na i-focus, no? Yung mga frozen good, nandyan din mga ropa, di ba? Yun no, di, gulay. Di ba mga ropa? Talagang araw-araw napakadaming napunta dyan mga ropa. Kasi nga kompleto lahat, kompleto rekados. Ikutin mo lang lahat yan, ikutin mo lang yung buong palengke yan mga ropa, makikita mo lahat ng gusto mong bilhin. So kahit yung mga Mga kitchen, mga gamit ng pangkusina, nandyan din mga ropa. Diba? Yun. Ano yun? <laughs> Wala. Wala tayong nakita mga ropa.
Mong subukan, masisira ang buhay mo.
Hindi na nga napansin Tatay Digong, ikaw talaga. Ang bilis ng mata mo sa mga ganyan. Ganyan mga ropa. So, dyan din ako bumibili ng mga honey mga ropa. Yun, kimbap mga ropa, no? Sa mga favorite ko rin yung mga ropa. Yan, mga street food nila mga ropa. Yan, no? Parang embutido kumbaga sa atin mga ropa. Embutido. Yung mga parang mga candy. Parang ano yung ropa eh, parang sa lukmaan eh. Matawag dun. Nakalimutan ko. Yan ang mga ropa, mga tok. Kung tawagin sa Korea parang mga tok. Kumbaga sa atin mga ropa eh, parang mga kakanin. Kumbaga rice cake, parang ganun sa kanila mga ropa, no? Sa English. Basta gawa sa harina yun, ropa. Yun na yun. Yan mga ropa, oh. Diba? Mga presyo ng mga ropa, isda o talangka, diba? Yun, oh. Mga isda, mga ano, kar karne ng isda mga ropa. So, naka-ready na mga ropa, diba? Pagbili mo, naka-slice na mga ropa. Yan, sa pang, mga street food nila mga ropa. Isa sa mga dinadayo rin dito sa palengke mga ropa. Street food ng ano, ng Korea mga ropa. Masarap din yun. Kaso yung mga, yung mga, kung mga okay lang sa inyo mga mamantika, mga dry, mga ano, mga deep fried. Yan mga ropa, alam niyo ba yun? Uh, ano ba tawag? <laughs> Nakalimutan ko na naman. <laughs> Basta yun na yun. Ayan mga ropa. O, pakita mo yung mukha mo. Ayan o. Simangot eh. Simangot ka, parang galit na galit ka. Sa mga gusto ng palamig mga ropa, yun. Fresh fruit mga ropa. Tapos blender lang, yelo. Sa, para sa mainit na panahon. Yun lang, sapat na mga ropa. Yun po, di ba? Mga street food ng Korea, yan, mga mani-mani mga ropa. Di ba? Nandyan lahat mga ropa, makakita mo lahat dyan. Mga seaweed, mga dried seaweed, mga dried seafood mga ropa, nandyan din mga ropa. Kompleto recados, makikita mo. Di ba? Kung ikaw naman eh nagagamot mga ropa, yan. Mga, mga tinapay naman yan mga ropa, oh. Mga tinapay na deep fried din mga ropa. Yaw! Sarap niyan ropa. Putya, pa nagugutom ka. Sungkit ka lang dyan, basta magbayad ka, no? Kasi pag hindi ka nagbayad, habol ka dyan. Ito naman mga ropa, mga herbal medicine mga ropa. Meron din dyan mga ropa. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, nandyan na lahat.
Basta ikutin mo lang yung Jungang Market na yan, makikita mo. Prutas, yan mga ropa. Uh, ang tawag doon eh, yun na yun na naman. Pucha, hindi natin masabi mga ropa. Mga tumador mga ropa, tumador ng palengke mga ropa. Diyan sa straight, straight na way na yan mga ropa. Diyan ang tumaan ng mga gusto tumagay. <laughs> Puro matatanda yun mga ropa. So diyan yung mga ropa, diyan mo rin makikita mga ropa yung tinatawag nilang uh, ang tawag dito eh Korean blood sausage, ah uh, Korean blood sausage mga ropa. So gawa sa large intestine na kuminsan eh, sa baka o sa baboy mga ropa. Sarap yun ropa. Sarap para sa kanila, para sa akin hindi ropa. <laughs> Kasi yung ropa, pag kinain mo, asin lang yung mga ropa, pucha. Tapos kain na. Pero alam ko ropa, yun eh, may halong ano yun na uh, glass noodles at saka mga konting ingredients mga ropa. Kaya sa mga iba eh, sarap na sarap sila doon mga ropa. Diba? Sa part naman yan mga ropa, medyo maluwag no yan, oh, nagbebenta ng ginto mga ropa. So hindi ko nga alam kung yan ay talagang ginto. Kasi nasa bangketa mga ropa, so mahirap magtiwala eh no. Kasi mahal eh. Mahal yun pero hindi ko alam mga ropa. Kaya nagtata- nagtanong ako niya kung totoo ba. Sabi naman nung katabi ko na tinanungan, hindi rin siya sure mga ropa. Koreano yun, kaya mga ropa hindi. Ayoko, di ako bumili. Yan mga ropa, mga wholesale yan mga ropa, pantalon. Yan no, di ba? Mga gamit pang kusina mga ropa. Murang-mura lang yung mga ropa. So pag nagpapapackage niya ako mga ropa, try natin bumili dyan. Hindi pa naman ako nakakabili, alam ko hindi pa no, hindi pa ako nakakabili dyan ng mga mga gamit sa kusina mga ropa. Pero yung mga damit, nakabili, nag-try na ako bumili dyan. Yan naman ang mga ropa, yung mga Korean brand lahat yan. Kumbaga eh, local brand ng Korea lahat yan mga ropa. So wala dyan mga, kung tinatawag natin mga signature brand, wala dyan mga ropa. Puro mga local brand na ng Korea mga ropa. So dito, mga laruan naman mga ropa, yan. Mga laruan pambata, ang dami dyan mga ropa. So dati nung medyo bata-bata pa mga anak ko, dyan ko sila binibili ng pambagahe ko, mga laruan mga ropa. Kaysa sa mall, kasi sa mall, mall, pag sa mall ka bumili mga ropa, minsan double na price niya mga ropa. So dyan, murang-mura mo lang makukuha. Mga payo mga ropa, no? Mga bag, di ba? Nandyan lahat, no? Bag pang school, no, pamalengke, o mga ropa, oh. Diyan lahat yan, syempre, sama-sama yan. Pagka tumingin ka, dyan, no? Sa mga mahilig sa mga Korean bag, nandyan lang yan, mga ropa pits. Di ba? Si Manong, oh. Bagal maglakad parang ako, oh. Oh, di ba mga ropa? Talagang namang magiging pihikan ka dyan mga ropa. Ah, hindi pala pihikan, ah. Ano ba tawag dun mga ropa eh?
Yun na, na naman, hindi ko na mabanggit kung anong words yun. Basta yun na yun. Yan, sa dami ng tao dyan mga ropa. Di ba? So yan mga ropa, talagang inikot ko lang para makita nyo mga ropa. Di ba? Yan oh. So medyo mainit pa dyan pa, no? Medyo mainit pa ang pano dyan mga ropa nung binili na gumawa tayo ng video. Kaya sa karamihan sa mga naka-display dyan, yung mga maninipis lang ng mga damit. So sa mga bago lang nakapanood ng mga video ko mga ropa, baka naman pasubscribe naman sa channel ko mga ropa. Yun, palike na rin, di ba? Masarap kasi at uh, nakakaganang gumawa ng video pag nakakita mo dumadami yung nagkasubscribe sa'yo mga ropa. Yun, salamat! Diba? Medyo may konting trivia lang tayo mga ropa, no? So, ang Jungang Market mga ropa ay nilaunch nung early nineteen hundred. So, ropa, hindi pa tayo buhay nun mga ropa. So, ang Jungang Market ay isa sa mga pinaka, pinakamalaki at pinakamatandang market sa central part ng South Korea mga ropa. So, ganun siya kalupit. So, pero dinevelop yung uh, Jungang Market niya ni, eh, nung nineteen fifty to nineteen fifty-three nung Korean War mga ropa. Ganun. Grabe, ibig sabihin habang naggegera mga ropa, dinidevelop din siya. Parang ganun ba yun mga ropa? <laughs> Hindi natin alam na mga ropa, no? So baka nga mga ropa. Pero ngayon mga ropa, tingnan nyo naman, di ba? Kompletos recados niya mga ropa. So diyan mo din makikita mga ropa, yung tinatawag lang hanbok mga ropa, yung mga uh, kumbaga traditional dress ng mga Koreana at saka Koreano, yun. Kita mo yung mga ropa, di ba? Nakikita mo sa mga Korean drama yan. So yan, ipapakita ko sa inyo mga ropa, yan o. Yan pa mga ropa, oh. Ang tawag yan mga ropa ay hanbok. Kung di ako nagkakamali mga ropa, ano, yung mga, uh, yan o, di ba? Traditional dress ng mga Koreana at mga Koreano, yan o, mga ropa. Kung na napapanood nyo sa mga Korean drama, yan, yung mga ropa dyan yan. Di ba? Napakatagal na dyan yan mga ropa. Yup, may nahulog pa mga ropa, dinampot niya nga. Hindi ko alam kung ano yun. Piso ba yun? Iyon, di ba? Yan pa mga ropa. Sa tabi-tabi lang niya mga ropa. Yan, sino may gusto niyan? Uh, comment lang. <laughs> Comment lang. Ang mahal niyan ropa. <laughs> So, hindi, hindi, hindi natin alam kung magkano yan. Pero tingin ko medyo mahal yan mga ropa, syempre. Yun, no? Ay, mga tropa natin, mga bangag na, oh, mga lasing na yan mga ropa. So, nabidyoan ko pa nga dyan yung pagpunta ko sa isang ukay-ukay.
Napadaan talaga, hindi makatiis mga ropa eh. Basta may nakita talaga eh. So yun mga ropa, sa mga bago na kapanood ng mga video ko, baka pwede naman pasubscribe naman sa channel ko mga ropa para enjoy tayo lahat. Pa-like na rin mga ropa, pa-push na rin ng button no mga ropa para ma-notify kayo sa mga bagong video ko, mga ilalabas ko mga ropa, no. So salamat, shout out sa mga tropa natin walang sawang nag, uh, nagla-like, nag-share ng mga video natin nilalabas mga ropa. Sana huwag kayong magsawa. So shout out nga pala kay Arnie de Guzman, sa tropa natin nagpapa-shoutout dyan, di ba? Sa mga taga Fairview, kaya from sixteen hanggang nineteen mga tropa dyan, sa walang sawang pag, uh, pag-like and pag-share, di ba, ng mga video natin. Tsaka sa mga kapwa natin O F W, ingat kayo palagi mga ropa. Sa pamilya natin sa Pinas, salamat!